Good morning, good morning mga gansa. Yan, ano bang ginagawa nyo? Nag-ooperation linis ng katawan kayo? Yan guys, nililinis nila mga katawan nila. Mag-asawa po yan. Ang ingay naman ng asong yun. Ano ba naman yung may-ari sa kabila? Hindi man lang nila mapakain. Kaya nag-iingay yung aso. Maingay ka. Ayun, may extra pa. May ekstrang manok. Ang kulit, ang kulit, ang kulit, ang kulit talaga naman. Ang ingay ng aso. Kawawa naman. Hindi yata napakain. Yan ang aking mga gansa. May extra pang puting manok. Bising-busy sila. Nagkakalkal ng kanilang mga hanip. Naligo kasi sila sa ulan. Eh, biglang tumigil. Ayan, naglinis sila ng katawan. Yan. Ito, babae. Babae yan. Yun naman yung lalaki. Yan. Yan, lumapit ka doon. Lapit ikaw. Ba? Saan ka pupunta? Minom ng tubig. Ang dumi pa naman dyan. Yung isa walang pakialam mo. Wala siyang pakialam. Linis lang siya ng linis ng katawan niya. Katatapos lang ng ulan. Kaya yan. May extra pang ibon. Maingay na ibon. Yan. May nalaglag pa yata dong ano. Ayan. Yan, tumingin ka, tumingin ka sa camera. Ayan na, lalapit ng isa. Yan, magpakitang gilas ka. Yan. Yabang mo ha. Kak! Oh. Dali, tingin ka dito. Dali, kinukuhanan kita. Binibidyohan kita. Dali, tingin. Kak! Kak! Ba't pailing ng iling? Kak!
Kak, tingin ka dito. Dali! Kak! Wala siyang pakialam. <laughs> Yan, yan. Kak! Tingin ka dito, dali! Oh, nakaharap ka na rin lang eh. Yan. Yan ang mga alaga ko, guys. Pero yung nag-iingay na aso doon, hindi ko alaga yun, ha. Sa kapitbahay yun. Kakaawa lang. Pinabayaan nilang maulanan. Ayan na, lalapitan ka na. Yan na, Kak. <laughs> Ayan, sige. Wagayway mo pa yung puwet mo. Yan, sige. Masunurin naman pala eh. Ayan, bilisan mo pa. Oy, iniwanan ka na ng asawa mo, Kak. Iniwanan ka na. Yan. Yan. Tama na muna. Maraming salamat. Salamat sa panonood.